Hello mga day, for today's video is manlaag ta diring dapita. Ano siya nga video is pagka Domingo ra gini siya, so karon pa siya nako na edit kay karon pa ko nagka-time, o di ba? Siyempre, una ta mo laag, mo eskwela sa gita diri dapita. So pagka Domingo din ning video ha, so pwede ra siya dili mag-uniform kay wala pa man naabot among uniform nga t-shirt. Siyempre mga day, magpagwapa kita diri dapita, bisag ginagmay lang ba. Kay bahala lang ma-zero sa exam basta kay gwapa. Bitaw wag yung tularan, masisira ang buhay nyo. Siyempre, para maging ganado kayo mga day sa buhay nyo, sayawan nyo naman yung umaga nyo, gaya ni kurdapya ba, ganito lang.
Anak ka ng pu.
Bitaw mga day, nga na nagna si kurdapya. Amo nang share isa kay para niya, sayaw is life para niya. O na ba, nang doble-doble ng para niya. Siyempre mga day, ato ginatarongon atong mga buhok mga day, kay bahalag bati tag naong basta kay nindot tag buhok. Unsa man ang nindot kag buhok pero kalkag kag naong aw, nabali na gyud di ay. Agay! <laughs> So makita niyo mga day nga nagsuot na si kurdapya og sapatos niya nga perting mahala. Kay nagkaminos siya ng sapatos si kurdapya kay perting ra ba nang humuta. Kay niduol pa lang gani ka malipong na jud ka.
Sana all.
Kita ning natay kauban nga perting bida-bida. Hastang kamera iya naman yung tabunan. Do di na makita ang kagwapang kurdapya. Siyempre mga day, moadto na kita sa eskwelahan mga day kay basig malit unya ta. Na perting saya nga perting ra ba na tong gwapaha. So wala kabalo mga day, mao din akong igso nga si Darna mga day. Siyempre kay wala pa man to instructor mga day, pagwapa-gwapa sa tadris kamera basig angayan no atik ra. O di ba nagatik-atik na mga day. Guys, busy si Darna sa pagtan-aw sa mga comment section guys ug nabay ng bash niya kay sikat naman ning bataa. Di ba makasanaon na lang gyud ta. Gwapa na sikat pa pero atik ra. Unya mga day, kinahuman magsayo among klase mga day, syempre manlaag mi diri dapita. So kanay siya is duol lang siya sa among eskwelahan, so laglaag lang ginagmay ba kay murag muwa na na imong lubot sig lumlom sa boarding house diri dapita oy.
Kaya mo ko ka nag-eskwela man may buotan man may ah.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Dili sa paghinambog pero lahi ra gyud og natay amiga nga mga gwapa. Kung unsa sila kakiat diri sa video mas doble pa gyud na sa personal. Ingani ba kung unsa sila kagwapaha diri sa video mas doble pa gyud na sa personal, ana ra man gyud na pero atik ra. Among paglakaw-lakaw mga day nami nakita ang balay nga perting dakuha. Perte kayong naisa. Ana ako mga kauban nga makabalay ra ko sa mga pam kuno sila. Awas dar na perte nang ngisi ha. Murag naa gini plano ba.
Dagan uy. Hadlok man naman it na oy. <laughs> May papa ka. Saan naman it?
Sana all.
Sorry sa kanipaan.
Unsa kalami ang lugar diri dapita, so ing ana pud ako makauban perting lami ah, o di ba?
Di ba no? May nagluto nga ko mga kapatid.
Kapamilya na mo.
Kapamilya. Kapuso.
Where are you?
Among kapatid, among sister.
Shinley, where are you? Shout out nimo.
Shout out, Chinli.
Ang pinakagwapa na mo. <laughs> Ang gara mabuyagan mo
Siya yung unang kagwapa, sunod ako. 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 Ako.
Sana all.
Ubalik na mi kay nahadlok na sila kay mabuyag na niya sila pero tira ba na ang gwapa ha. <laughs> Balik ge. Balik 1 2 3 go.
Sana all.
So diri napita, mga day, murag gilaay na gimi diri napita kay perti nang gutuma pero wa gid mi mapagkaon ba. May gani lamion og mga gwapa akong mga kauban kay kundi pa to na parting luoyang kurdapya. Mga day, manguli na ta diri napita, mga day, pila ra bay laag oy. Tambak ng mga assignments dito, day. Kay mulaag ta nga nay kauban nga mga gwapa kay bisag wa tay pagkaon mabusog naman ta. Liman ka ana pero ting lamia pero atik ra. <laughs> Nimo eh. Eh, nila eh.
Tamas, tamas po ang crush.
Sana all.